What's up mga idol, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Meron tayo ditong cellphone na gagawin. Pag naka-charge siya, ganito, 100% na siya pero papatay-patay. Ayan, 100% na siya. Ang tagal. Yung matagal yan. Tingnan, 100%. Try natin buhayin pero siya ay namamatay. So titingnan natin kung anong kanyang sira. Ang binuhay muna natin para makita natin. Kita sa inyo kung kahit naka-charge ba ay siya ay tuloy-tuloy mamamatay, tuloy-tuloy na mabubuhay o mamamatay. Kaya nabuhay siya. So ibig sabihin, kahit hindi pa natin binubuksan, ang sira niya ay battery fuse. So yun, umpisa na natin ang ating pag-aayos.
Meron na nakapag ano siya.
So ayun, nabuhay siya, no? Ayun. Patayin natin, alisin natin ang charger. Yun, namatay siya. So ayun, yun, patay buhay na naman. So yun, yun lang talaga ang kanyang pinakang sira, yung battery fuse. Yun, oh, tingnan nyo. Oh. Pero si battery full. Pero parang sinasabi nung ano eh, kailangan i-charge. So ayun, umpisa na tayo. So ayun, na ito, buksan na natin. Medyo matigas, gawa ng babaklasin muna yung likod bago tagkalin itong kanyang ito. Yan, medyo matagal-tagal. So ayos naman. Yan. So ayun, oh yeah. Yung iba gumagamit ng fluid, pero tayo mano-mano na lang dahil pag minsan naapektuhan ang mismong LCD. Ito na lang ang ginagamit natin. Yan, ito. Samahan lang natin ng kaunting push. Tiyagaan lang din. Yan, may bubble wrap tayo. So yun. Kunting angat. Yan.
So ayun. Dahan lang para hindi maapektuhan ang LCD. Saka yung kanyang, kaya nga to may plastic para hindi magka-damage yung pinakang flex. So ayun, dahan lang natin. Yan. So ayun, okay pa naman yung kanyang battery. Hanggang bumigay lang yung kanyang fuse.
And then,
Ayun.
tanggalin ko to.
Po, bebe.
Mama, Daddy.
Oh, nanggagawa.
Mama, Daddy.
Nanggagawa.
Mama, Daddy.
So yun ha. Yan. Hingi lang yung aming bata. Yan. Tumumbad na yung battery fuse na to. Ito yun. Pakita ko sa inyo kung paano mag-iinang ito. Kung paano natin gawin. So yun. Ayan na. Zoom natin. Hop, yan. Munti ka na. Ayan. Gamit tayo ng
Tanggalin ko to.
flux para madali siyang napainit na natin ating soldering. So yun, ito. Ibabad lang natin ito ng mga ilang ano, kusa na siyang maalis. Yan. Lapatan siya. Kabila naman. So yun. Kailangan tayo ng mga maalis din yan. Yan, o, naangat na siya. Yun, umangat na siya. So yun. Lagay uli ng flux. Yan. Saka.
Hindi mo tanggalan eh.
Wow. So ayun. Ito na. Lagyan na natin ng plug. Saka ito. Lead. Yan. Ito na ang gamitin lang natin yung wire. Dalawang wire lang ginamit natin. Pag minsan pwede na rin ang isa, pero sinigurado na natin na dalawa. So ayun. Ang ingay ng bata ko. Shout out kay Bibi Rain. So ayan. So ayan.
Hindi na sa baba, ano? Baba.
Ayan.
Na. Kutsilyo ay yung ano. Pantuktok.
Ayan na. Ayan. So ayos na yan. Ito nga parang naging dahilan yan.
Kasi ito yan. Pag ganito ba yan? Saan ba?
Yun. Yeah. Simple lang, parang kuto, pero napakalaking halaga sa isang cellphone. Pag nasira yon, tsak, cellphone mo ay hindi mabubuhay. Patay buhay lang. So ayun na, salpak na natin. Walang halong biro. Ayun. Ayan. Buhayin natin. So ayun. Ayun. Tingnan nga natin kung talagang yun ang kanyang sakit o may iba pang sakit.
Tama, di ba? Tama.
Yun. Tuloy-tuloy na. So ibig sabihin, ang naging problema lang niya ay yung kuto. Hihi, ito. So ayun. Okay na. May pang ulam na naman tayo bukas. Yun. Okay. Oh. Hindi yan naka-charge. Ayan, 59%. Hindi yan naka-charge, oh. Naka-silent pa. Ayun, oh. Hindi siya naka-charge, no? Tingnan nyo. Saka natin i-charge. Ayun. Saka nag-charge, okay? Thank you sa panonood.